Aba, not one but two. Ito yung pangalawa nating track record sa araw na ito, sa oras na ito ha. Layuning bigyan ang mga nanay ng expanded maternity leave na isabatas ng DIWA Party-list. Alamin natin yan sa isa na namang Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Curious lang ako since sa susunod na buwan ay Mother's Day na rin. Gaano ba kahaba ang maternity leave ng mga buntis? Kasi sa totoo lang, kailangan nila ng mahabang pahinga, lalo na yung mga bagong panganak, kailangan-kailangan din sila ng babies nila. Ipapa-research ko lang sana ay si track record kung meron na bang lawmaker na nagkaroon ng initiative tungkol dito.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na kabilang ang DIWA Party-list sa mga nagsulong ng panukala na nakasentro sa kapakanan ng mga nanay. Naisabatas nila ito at tinatawag ngayon na Republic Act one one two one zero o ang one hundred five day Expanded Maternity Leave Law. Ayon sa batas, lahat ng kababaihan na nagtatrabaho sa gobyerno o sa mga pribadong sektor ay marapat lang na mabigyan ng one hundred five days of maternity leave with full pay. Ano man ang civil status ng nanay, kasama rin ang mga kabilang sa informal economy at anuman ang legitimacy ng kanilang anak, saklaw sila ng batas. May option din ng mga nanay na i-extend pa ang kanilang maternity leave ng tatlumpung araw, ngunit wala na itong kaakibat na bayad mula sa kumpanya na kanilang pinagtatrabahuhan. Pero ang mga single mothers naman ay mabibigyan ng karagdagang fifteen days of paid maternity benefits. Hindi lang mga buntis ang sakop ng batas na ito dahil kabilang din ang mga kababaihang makararanas ng miscarriage at emergency termination of pregnancy o E T P, makakatanggap din sila ng sixty days na maternity leave with full pay. Bibigyang laya rin ng mga kababaihan na mayroong administrative case sa kanilang karapatan na magkaroon at gamitin ang kanilang maternity leave benefits. Nakasaad din sa batas na maaaring mag-allocate ang nanay ng hanggang pitong araw na leave sa ama ng kanyang anak, kasal man sila o hindi. Para maging matagumpay at organisado na mapatupad at maiimplementa ang mga kautusan ng batas, naatasan ng Civil Service Commission o C S C, Department of Labor and Employment o DOLE at Social Security System o S S S sa pagsasagawa ng mga susunding mga alituntunin. At iyan ang track record ng DIWA Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.